Hello guys, magandang araw sa inyo dyan. Kumusta po kayo? At ito po, meron tayong panibagong customer na pinacheck ang kanilang C R kasi sobrang hina po ng kanilang tubig dito, kung makikita nyo sa faucet. Kaya gagawan po natin ng paraan yan. Maglalagay tayo dito ng water pump. Yan, mag-install po tayo ng water pump dyan. Let's go. Yun, at sa yun na nga po, eh, meron tayo ditong water pump na zero point five horsepower. Yan po ang gamitin natin kasi medyo matipid lang po yan sa kuryente. Bali, ang mangyayari po niyan, kailangan pag nag-open po ng, uh, faucet, saka lang din po gagana si water pump. Pero ang setup po natin dito, uh, full, fully automatic na po yan. Hindi na natin kailangan mag on off para kung sakaling gagamit tayo. Once na binuksan natin yung faucet, gagana na po yan. Yan. Bali, mayroon na po sila ditong overhead tank. Doon sila kumukuha. Kumbaga, gravity feed lang yung pressure papunta sa kanilang C R. Kaya medyo mahina. Kaya maglalagay tayo nitong water pump. Okay, let's go. Install na natin to.
So, ayun na nga guys, na naset up na namin yung water pump. Nakikita nyo, ah, naka digital pressure switch yan. Yan, at mayroon din siyang heater. Yan o. At ititesting na natin to guys. Ito rin po yung ginawa kong electrical control panel. Yan. Ah, konting pasilip. Bali, dalawang motor po yan ang nasa loob. Yan o. Test run. Testingin na po natin. Yun o. Power on. Pasok po tayo dito sa C R. Check po natin yung tubig.
Open mo daw.
At dito na nga. Check natin. Yun.
Yun sa baba. Yung sa
At yan na nga guys. Uh, dito naman sa faucet sa baba. Check din natin. Yun o. Lumakas na siya. Nakikita nyo, lumakas na. Yun o. May pressure na.
ano yan? Ganon.
At syempre, kung makikita nyo dito, yun o. Ibang-iba guys sa mga nakikita nyo. Yung tinesting natin. Yung pinakauna, wala talagang pressure. Yan. Okay na. Yan guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Panibagong accomplishment na naman ito. Salamat sa nagtiwalang customer. At salamat din sa Panginoon sa kanyang binigay na knowledge sa ating trabaho. Hanggang sa muli, God bless.